Ano nga ba yung mga natural na lunas para sa pananakit ng ating mga muscles? Ang muscle pain ay pananakit ng kalamnan na dulot ng injury, pagod o pamamaga. Ito ay maaring maramdaman sa iba't ibang parte ng katawan tulad sa likod, hita at binti. Masakit man magkaroon ng muscle pain, ito ay karaniwang mabilis gumaling. Madalas nawawala ito ng kusa sa loob ng ilang araw lamang. Pero kung ang kaso naman ay malala, maaari itong tumagal ng ilang buwan. Ano nga ba yung mga sanhi ng muscle pain? Karaniwang madaling malaman ang sanhi ng muscle pain dahil ang sakit ay nakasentro sa mga parte ng katawan na ginamit sa mga gawaing pisikal. Dahil dito, madali ring mabigyan ng lunas ang mga pangkaraniwang kaso nito. Ngunit kung ito ay galing sa ibang karamdaman, dapat ipasuri ang sakit na pinagmumula ng muscle pain. Muscle tension o tension sa kalamnan, biglaang pagbanat sa kalamnan ng walang warm-up, sagarang paggamit ng muscle ng walang pahinga, injury o pinsala sa muscle dahil sa labis na muscle tension. Ito ang mga karaniwang sanhi ng pagkakaroon ng muscle pain. Pero paano natin maiiwasan ito? Upang maiwasan ang pananakit ng katawan, ugaliing mag-stretching bago magawa ng nakakapagod na aktibidad tulad ng sports, pagbubuhat ng mabigat. Huwag kalimutang mag-warm up kung ikaw ay mag-ehersisyo. Pagkatapos mag-exercise, gumawa rin ng cool-down exercises para ma-relax ang mga muscles at hindi ito sumakit. Uminom rin ng tubig tuwing at pagkatapos mag-ehersisyo para mabigyan ang mga muscle ng sapat na hydration. Sa Dok Alternatibo naman, nare-rekomenda dito ang pagsunod sa seven days cleansing program. Isa nga dito si Missus Aurora Sedeño kung saan ay may pananakit sa kanyang katawan. Ngunit natulungan ng services na ito. Pakinggan natin.
Ah, isip member diri sa Dok Alternatibo, ma'am, for thirteen years, ma'am. Unsa man ang imong gibati kaniadto?
Ah, sa wala pa ko mo duol sa Dok Alternatibo, kanang magluya ko, nya dili ko ganahan maglihok-lihok. Nya naa po ko'y ipamati ato sa akong lawas. Nya pag kuan ako og cleansing sa Dok Alternatibo, kanang nag seven days cleansing ko sa Dok Alternatibo, ah na kuan ako akong lawas nga maayo ang akong pamati sa mga tam, mga product sa Dok Alternatibo. Pareha sa Fulvic, charcoal, kanang magnesium, mga haplas. Maayo gyud ang kuan sa Dok Alternatibo ug nigaan akong lawas ug na Naalibyo na ako upat ka adlaw, gaan na gyud akong paminaw og wa na ko'y gibati sa akong tiyan nga magsakit. Abtik naman akong kuan paminaw sa akong lawas, wala naman ko'y gimulo.
Mm. So
Maayo gyud ang product sa Dok Alternatibo, basta imo lang sundon, tumanon lang nimo og bahin sa mga pagkaon nga gibawal, lami gyud kaayo ang imong paminaw ug di gyud ka mokaon sa mga bawal nga pagkaon sa Dok. Ah, akong giawhag nga sulayi lang ninyo ang product sa Dok Alternatibo og naagay naagay alibyo nga makuha ninyo. Ah, ako si Aurora Cedillo, taga Sibulan, ah, sixty-one years old na ko.
Para sa inyong mga katanungan tungkol sa inyong mga iniindang karamdaman, hindi lamang sa pananakit ng katawan, maaari po kayong tumawag o mag-text sa ating hotline zero nine four six, nine six seven, three two one one. Ito si Daisy Aranias para sa Balitang Pangkalusugan.